Uh, eto kapatid, no, yung gusto kong i-share sa inyo, uh, kung paano ito solusyonan. Ang ibig ko sabihin kapatid, no, yung rayos. Uh, meron kasing ab na mabilis masira yung rayos. Bakit mabilis masira ang rayos? Uh, sa pagkakaalam ko kapatid, ano, kaya mabilis masira o maputol ang rayos ay dahil dito sa kanyang butas. Pagka ganun kapatid, ano, sa aking pagkakaalam, pagka ma mabilis siyang maputol, ang ibig sabihin nun kapatid, no, maluwang na yung kanyang butas. Kaya merong ganun na mabilis maputol. Ito, yan. Uh, ang magiging solusyon ko dyan kapatid, no, experience ko na ito, o one hundred percent na solusyon para tumagal o hindi maputol kaagad yung rayos, ay ang gagawin lang natin dyan kapatid, no, eh maglalagay lang tayo ng washer sa rayos o kaya kapatid, ano, alambre. Yun na yung magiging uh, depensa natin kapatid para yung rayos ay tumagal o hindi kagad maputol. Papakita ko sa iyo kapatid, ano. Uh, eto kapatid, ano, yung magiging washer natin, no. Wala tayo kasing talagang washer talaga na kakasya dito sa ulo ng ating rayos. Kaya ang gagawin natin kapatid, no, maggagawa tayo ng pinaka-washer. Ito kapatid, no, yung uh, ginamit ko. Ito kapatid, ano to, no, rayos siya na at saka alambre. Bali, rinolyo ko kapatid, ano, yung uh, alambre, nakarolyo siya. Tapos ang gagawin ko niyang kapatid, no, uh, gagrinderin ko siya pagkatapos ko siyang irolyo. Ipapakita ko na lang sa iyo kapatid, ano, grinderin na natin.
Ito na kapatid, no, yung alambre, no, na gagawin nating washer, yung pinakapanlaban natin sa mabilis na pagputol o uh, pagkalas ng rayo sa A B, no? Ito na yon. Dito galing yon. Kailangan lang natin ay thirty-six piraso. Ito na, nakaka thirty-six na tayo. Yan na kapatid, no? I-sasalpak na natin kapatid, no? Yan lang kapatid, no, yung pinagbabawal na teknik na i-share ko sa inyo. Lagay na natin. Uh, ito na kapatid, no, yung ating uh, naka buo na na uh, rayos, no? Ayan yung kanyang, pag natapos siya kapatid, ganyan siya, no? Tapos sa kabila naman, yan. Bali, hindi na natin yan tatapusin kapatid, no, yung pag-a-align pa dito. Para hindi na lang tumagal yung video. Basta ga-, ganun lang kapatid ang gawin mo, no, dun sa, sa A B mo kung sakaling uh, mabilis maputol ang mga rayos. Uh, experience ko na yan kapatid, o subok ko na yan. Uh, tatagal na kapatid yung rayos mo sa ganyang uh, diskarte o paraan. Okay na.